Ayan o, saglit lang po nila tong nagawa. Sabi ko nga, ah, mabilis lang pala. O ayan o, nandito na tayo. Nakarat, nakapunta na ako dito sa gitna. Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Habagat season na naman. Bumalik na naman daw. Ayan, ang ganda ng bundok. Grabe, oh, tingnan nyo, nakapagpakain na tayo ng ibon dahil kahapon hindi ko napakain dahil uh, uh, sinundo namin sinaan galing Ilocos sa Dau. Ayan, eh, medyo late visit po tayo sa kainan. Ayan, maraming salamat sa mga pumunta kahapon. May mga bumalik from uh, last Sunday. So kahapon bumalik po sila, mga hindi nakaabot sa lechon. So ayun, three lechon po tayo, almost finish po yung ano. May, may natirang kaunti yung pangkain po ng mga tropa. Tapos sa uh, dalawang ulo na ano din na na benta rin. Ganda ng ginawa ni Bebe sa ulo. Isang malaking uh, bilao ulo, tapos may nakapaligid na dalawang kilong lechon. Ang ganda nga naman tingnan. May nainggit sa kabila, kumuha din. <laughs> Naging dalawa. <laughs> So <laughs> ayun. Ah, kakatuwa. Ngayon ay Monday at uh, umam umambon, umulan. Umulan mga ka-farmer, ayan. Umulan po at uh, mag-aabono sana ako ng uh, ating mga papaya mga ka-farmer. Calcium nitrate lang muna. Tapos after a week, uh, bibigyan na natin ng uh, urea muna. So wala na akong fertilizer dyan. Uh, ano na lang muna siguro, synthetic tayo. So yun pinakamadali eh. Tapos gusto ko palang batiin ng happy happy birthday si Tito Noel Yabut. Uh, birthday niya ngayon, sixty-sixth birthday siya. Maka, mahaba-habang batian to eh, no? <laughs> Ayan, si Tito naman ay uh, <clears throat> ever since, ayan, naandyan. So nandito na po siya sa Pilipinas, enjoying his retirement. At ayan, happy happy birthday po. At ganito, pinapabati rin ni Brother Ronald Olan ang kanyang nanay, si Juanita Olan. Ayan, Nay Juanita Olan, happy seventy-fifth birthday po, June twenty-four. Wow, seventy-five mga farmers. Ayan, happy happy birthday po. At trabaho ba tayo? Tapos na pong uh, Tapos na rin, plasteran yan. Tapos si plano ni Junjun, ay ni Papa Yam, magpapahukay na daw siya ngayon dito. Ah, hindi daw pwede yung hollow blocks, matagal masyado, sabi ni Papa Yam. Mabilisan lang tayo, at least buhos. Di ko alam kung anong gagawin nila sa mixer, baka isingit dito. Di ko alam kung paano nila gagawin yan. Tapos si Junjun daw baka mag palitada na doon sa kabilang side. Ayun o, yung kita nyo yung mga hollow blocks na yan. Para matapos-tapos na po tayo at uh, marami pa tayong uh, nakapending. So ayan. Ganda ng uh, panahon. Di ako nakapag-vlog sa kabilang channel kahapon. Medyo na-busy tayo. Putol eh. Meron na. Itutuloy ko na lang naman yan. Tapos dumating na rin yung mga orchid, ah, orchids. Yung aking pot. Nailagay ko na po sa... Mahirap pala alagaan yung pulse na yon. Di ko nga maibigkas yung... <laughs> Ay nako. So ayun. Nasa taas na po ng aquarium. Maganda naman tingnan. Pero mas maganda sana kung maraming dahon. Ay nadisgrasya nga ng init. Napaka-sensitive pala sa araw nun. Nailagay ko kasi dun siya kung saan nakahiga si Junjun. Kasi dito, nasisinaga ng araw. Nung last Sunday, Father's Day, inilipat ko doon kasi sabi ko malilim dito. Pagdating naman ng alas dos, alas tres ng hapon, nadali siya ng araw. Ay, ang init. Ayun, pagtingin ko, patay, looy. Talagang parang nasunog mga ka-farmer yun. So, babawi naman daw yun. Ginupit-gupit ko na yung mga, wala na eh. Yung mga ano na lang, natira. So, re-recover. Hopefully ay uh, makarecover. Pag-aralan ko muna yung ano. Ganda pa naman ng ano, ganda pa naman po ng uh, halaman. So, ayun. Maghahatid na ako sa mga bata. Pagpakain na tayo ng kalapati, so menos na. Kung free si Kongkong, baka paglinisin ko na lang po ng uh, loft. So, busy busy tayo kahapon. Thank you, thank you. Unang-una sa Panginoon, syempre. Pangalawa po sa walang sawang suporta ninyo. At uh, medyo ano nga lang, marami nagko-complain sa langaw. Sab- sabi ko sa mga sa crew, ipaliwanag ninyo na ngayon lang yan na uh, matatapos na kako yung kalbaryo natin. Actually, marami po talagang the whole year merong langaw. Pero ngayon is parang na triple o five times po ang dami ngayon talaga. So, eh, yun, meron naman ng ano, perwisyo na po talaga sa taong bayan, hindi lang naman sa amin. Halos daw buong Arayat ngayon, <laughs> tadtad na ipinibintang sa pinya. So, ayun, humingi po ako ng pasensya. Hopefully sa susunod po, eh, malay natin, no? God willing, maayos po natin yung mga bagay-bagay at uh, sana magtuloy-tuloy. So, yung, yung plano natin na extension doon, yung kusina, mukhang may nakikita na po akong magandang paglalagyan.
Yung extension po doon sa ating uh, kainan na top gilid ng playground ay uh, ipupush natin. Uh, ngayon pagka gumanda panahon baka makapagpatambak muna tayo. Tapos yung abokadong dalawa ng Labi Dabs ko mukhang ipapalipat, ipapalipat talaga mga farmer, kailangan ilipat. So yun muna ang ating mga susunod at uh, hopefully sana po magtuloy-tuloy ano. Malay natin, meron nga ako nakikita, sabi ko baka pwede tayong mag uh, weekdays. Yung lechon mami masarap din kasi eh. Kaya lang ang hirap i-push kung dito, let's say i-open namin yun lang. Tingnan, tingnan ko po muna kasi dati kasi Monday sarado kami. Ah, hindi, Monday, whole, whole day pala kami bukas sa tindahan. Pero may, may time po na wala kaming lechon, inuubos muna namin yung mga tira. Pero malakas naman yung mga lechon paksiw. Alam niyo na, uh, small town. So, ayun, dami pong suki. Kumukuha ng lechon paksiw, paborito, ganyan, ganyan. So, pag naubos na yun, magpapalatag na naman ako ng uh, lechon. So, Monday sigurado yan, wala. Kasi syempre, Monday is ano eh, galing kaming Sunday. So, Monday, pagbukas namin, yun lang ang ano namin. Yung mami-mami lang, ganon. Pero masarap yung mami. Marami pong naghahanap din nun, mga suki namin dito. Tingnan natin. At uh, ano, minsan nga maggagawa ako at uh, yun ang ipapamerienda natin sa mga boys. So, ayan, dami namang buto-buto. Alas siyete na. Ito na, duty na tayo. <laughs> Duty na. Ayan o pala ngayon, abangan niya, may landscaping pala tayo mga farmer. Sana matuloy. I-landscaping. May maintain na natin to. Ah, sabi ko hindi na kaya ng ano, tama-tama nag-uulan. Ayan o, ipapatrim na naman natin yan. Tapos sa uh, yung dito sa Carabao grass, ipapa-landscape na rin natin dito. Pero wala na masyadong cheche-borecheng mga kung ano-ano mga halaman. Basta Carabao grass lang yung yung gilid, ilalim lang ng ating uh, anuhan ng orchids. So sina Sydney po ay uh, ano, punta. Vlog natin para matulungan din natin ano sa mga gustong magpagawa at uh, mag-ano ng landscaping. So ayun, pa-landscape. Eh, affordable na, di ba? Magaling naman at uh, mabilis kausap mga ka-farmer. Ayan. Yan, tuloy natin ang uh, vlog na kapag buhay pader mga ka-farmer. <laughs> Nandun ako. <laughs> Ilan lang kaming uh, lalaking naghatid doon sa mga uh, anak. Kasi siyempre si Rowan po eh ano, di ba? Pero nag-summer po siya. Ay, nag-summer naman siya. Kaya medyo sanay na. Nakayaka, nakaano nga kaagad sa teacher eh. Kilalang kilala niya yung teacher kaya ano naman, medyo hindi siya ano, may mga umiiyak. Pero siya hindi naman.
Sabi niya, pero sabi niya sa akin, Papa, huwag kang aalis ha, para makita-kita agad paglabas. Sabi ko, big boy ka na, huwag ka nang ano. So, ayun po mga ka-farmer, naghatid tayo doon. Iniwan ko na kasi six, uh, six thirty, ah, seven, nine thirty ang labas nila. Ito ang kalaban natin sa uh, nyog, mga ka-farmer. Yan o. Hindi ko alam kung ano yan. Patay na siya. Yan ang matinding kalaban natin sa nyog. So, sabi ko, uwi na ako nine thirty. Ayan, umulan. Ah, magkakaroon po yan ng railings dito. Um, at least tapos na yung ating uh, project dito mga ka-farmer. Yun na lang. Kaunting kembot pa. Kaunting kembot pa. Wala, luwag-luwag din pala. Kaya, kaya dito. Pangarap nating i-jackfruit pwede dito. Siguro mga dito mga ka-farmer yan. Ganito kalayo. Yung ugat naman yan, ayun oh. Malaki, malaki ang bababaan ng ugat. Pag tumama siya, umislide, bababa yan. Pag ganon, gaguide na nung ano, nung uh, wall. So, okay lang yan. Tapos, doon, tatlo, kalamansi. Pwede na. Ah. Kung, kung pinaglinis ko ng loft, pinutol niya na din yung mga, ano doon. Ito, naghuhukay na po sila, mga farmer. Ayan, po. Nagtatambak. Abono tayo ng ano. Kahapon sana mag-aabono ako, kaya lang ah, bigla ang ano, susundo pala kami. <laughs> Baka bukas mag-spray ulit tayo ng ano, uh, insecticide. Top kill, mabaho. Yun ang uh, pangontra natin sa uh, mga insektong uh, tumitira. Dito, tatanim pala ako ng talbos ng kamote dito. Banda dyan. Sa may baba. Dito lang sa may corner ni na Saysay na yan. Kasi wala namang nakakapag-park pa dyan. So dito nagagamit po nila. Pero dito, doon sa may mga corner, pwede tayo dyan. Kamote. Takaw tayo sa talbos eh. So, ayan. Sino kaya ang absent? Yun yun na andyan. Ayun na. Rizal, wala. Napalaban yan. Napalaban sa kasalan si ano no? Rizal.
Hindi ko yan. Hindi ano, ano.
Ha?
Hindi man nag-ano na yun.
Ha? Ah. Napagod siguro kahapon. Nino, ninong ka nga pala no?
Sino wala? Si Dexter? Wala din.
Si Dexter, nakita ko lang dumaan doon kahapon. Galing kay Pipoy.
Hmm. Ba, mukhang napatay natin ah. Ganda yung top kill ah. Itim na yan ah. Ano yan? Buhangin? Itim?
Oo.
Iba talaga ang kulay ng lupa niya.
Okay lang ba yun?
May layout na. Paano kaya natin didiskartehan yung mixer?
Sabi mo nga kay Papa yan, saglit na la oras lang, papailalim na lang yung mga talong.
Na? Oo, oh, pwede namang daanan yung talong na yan.
Hmm. Papailalim lang.
Oo.
Saglit lang oras lang naman yan. May ari mo yung babae mixer mo ba? Ore. Sino? Ano kumiyukit? Baba mo yan, baba mo yan, kutong kaya mo.
Aray!
Huh? Same lang.
Team block na.
Tapos ayan oh. Ganda sana loader. Pero saka na tayo. Wala pa tayong final dito sa uh, swimming pool. Parang parang uh, hirap yata ito ah. Bukas uh, papasok naman siguro yung mga yon. Makakapagpalitada na dito. Makapagdagdag tayo ng tao. Ah, wala din tatay ni Rizal, no?
Wala rin kuya.
Ha?
Nag-duty yata.
Ano na?
Parang nag-duty.
Ah.
Sa barangay.
Palinis siguro kapitan mo.
Si Jay wala rin.
Sige, wala din.
Sakit po yung kamay niya.
Na?
Masakit po yung kamay niya.
Oo.
Boss, nung yung manata naman. Mga anak nito. Apa sana may laki mo bulat ko. Diba?
Hmm.
Well,
Sino ano?
hmm, kung meron eh.
Mabubulat to.
Sana walang gaanong tubig doon. May tubig din, no? Maganda yung in-spray ko ah, Kafarmer ah. Mas maganda pa yung top kill ah.
Monday, Monday,
Hmm. Mga talong natin gumaganda na. O yan, dito naman sila pwedeng umano, ano. Talagang kailangan lagyan, no? Tingnan niyo ang mga dinaanan ng tubig, oh. Grabe. Lalo na po mga lakas na malakas ang ulan. Mawawash out talaga siya. So, yan. Kaya sabi ko, i-push na natin kasi mawawala din po ito. Itong tinambak na ito. Mawawala din ito pagka, ano, pagka, lalo na kung bagyo, malakas na ulan. Tingnan nyo naman, oh. Ganyan po kalakas, oh. Tingnan nyo. Oh. Ayun, oh. Yun yung na, na bumagsak na ano, di ba? Na lupa. So, konti na lang naman. Kalahati lang siguro nung naandoon. Hopefully, pag natapos na ito, ayun, tapos tambak tayo ng island. Padagdag tayo ng uh, dalawang hollow blocks pa siguro niyan. Hmm. Tapos focus na tayo doon sa tindahan muna. Kasi sa ngayon, sana, sana po tuloy-tuloy. Hindi man tuloy-tuloy, sabagay, malaki po talagang in-improve ngayon, ano. So, marami po ang nakakaalam, marami ang uh, pumunta. So, sana, no, uh, naging maganda naman po yung ano ng uh, lechon namin. So, kahit papaano yung mga buo, madagdagan din po yung order. So, yun, yun ang ini-expect, in, inaasahan ko na, no. Pinagpipray ko na sana lumakas din po yung buong order kasi ano, ah, malaking tulong. 'Di ba? So, ayun. Sabi ko nga kahit maka-apat-apat lang, tatlo, apat, weekdays, malaking bagay. Ngayon may isa po kami. So, ayun, may balik lang yung lakas sana nung aming uh, uh, nung pandemic. Lakas eh.
Ayan. May tubig na. Yung doon railings po. Mga siguro mga two feet to three feet lang siguro pwede na, no. Protection lang po sa mga bata din kasi mamaya nagbabike, di ba, na umislide o ano man, dumire-diretso, di mo napansin. Mahirap na. Dito hindi naman sila pumupunta, walang problema dito eh. Doon lang, doon ang medyo delikado. Pero dito, bihira sila, hindi naman sila uh, napunta dito. Pupunta, dadaan lang sila para uh, tumakas. <laughs> Pero hindi naman na pumupunta dito sa mga halaman.
Laki-laki ng bahay niyan Jeff. Ito na ba niyan?
So yan, checkin natin tong uh, tatambakan. Ayan o, saglit lang po nila tong nagawa. Sabi ko nga, ah, mabilis lang pala. O yan o, nandito na tayo. Nakakarap, nakapunta na ako dito sa gitna. O, tingnan nyo. O, di ba? So, sabi ko, pwede siyang dagdagan ng uh, hollow blocks pa. Mga dalawa pa siguro. Dalawang hollow blocks pa. Ang taas natin. Para naman na uh, mas mataas, at least maile-level natin doon. Tataas pa sigurado yun eh. Yun po yung ating hinahabol din. Mas maganda. <laughs> Ikot-ikot lang daw. Naasar nila si Gonggong. Ang iniikot-ikutan mo dyan ha. Eh, eh di, may pinapa ano ako. Pinalinis ko yung pigeon loft. So ayan, dito magkakaroon tayo ng hanging bridge na medyo gumagalaw-galaw, di ba? Tama naman. Oh, mga Instagram. <laughs> Di ba?
Nano ang balang pa yung nilagay ito eh.
Yan.
Pinta nun.
Gandang panahon.
Tama ba, Miguel? Ganun. Na.
Kuya, natin tatanim.
Ayun, dun. So ayan mga ka-farmer, ang ating ano ito, tatambakan pa to. Ito din, oh. Ang dami pang tatambakan. Sabi ko nga sana kung ah, bagay umulan na naman po ano, kanya na naman yung habagat. Kaya at least may nakapasok na ilang truck din dyan, tambak. Grabe, bilis ng gastos. Buti na lang kumita-kita tayo nung nakaraang weekend at uh, ipambayad utang tayo. Ipambayad utang mga ka-farmer. Sabi ni Papa Yam, oh, wala na akong pang abono. Hindi ko yung benta, Papa Yam, i-remit lahat sa'yo yun. <laughs> Ayan, makakaraos naman tayo. So ayan, happy birthday pala uli kay Tito Noel Yabot. At nasa Masantol daw sila kahapon. So ayan, kakain na lang daw sila sa labas ngayon. So ayan, marami pong salamat mga ka-farmer. At balikan natin to. Game seven, sinisilip-silip ko.